Napansin niyang nagbabago ang mga koridor, parang nagiging mas mahaba, mas madilim. Pakiramdam niya ay hindi na siya nasa ospital, kundi nasa isang lugar na hindi pamilyar. Yanig Horror Stories. Magandang gabi mga kaibigan, at welcome muli sa Yanig Horror Stories, kung saan ang bawat kwento ay siguradong magdadala ng kilabot sa inyong mga tahanan. Sa gabing ito, tatalakayin natin ang isang kwento tungkol sa mga nurse na nagtatrabaho sa gabi. Mga unsung heroes na sa kanilang tahimik na trabaho ay nakakaharap ng mga kababalaghan na hindi kayang ipaliwanag ng siyensya. Kaya kung handa na kayo, ihanda ang sarili dahil sisimulan na natin ang kwento na pinamagatang Ang Kababalaghan ng Night Shift. Ang kwentong ito ay nangyari sa isang pribadong ospital sa probinsya. Tahimik at simple ang ospital, ngunit kilala ito sa mga kakaibang kwento na bumabalot sa lugar, lalo na kapag lumalalim na ang gabi. Doon nagtatrabaho si Nurse Lani, isang masipag na nurse na sanay na sa mga night shift. Kasama niya ang ilang nurse na kilala tulad ni Nurse Mara at Nurse Joel. Pero sa bawat gabi, habang lahat ng tao sa ospital ay natutulog na, ibang kwento ang kanilang nararanasan. Isang gabi, matapos mag-check ng mga pasyente sa I C U, si Nurse Lani ay naiwan na mag-isa sa nurse station. Tahimik ang paligid at tanging tunog na maririnig ay ang kaluskos ng mga sapatos ng ibang nurse na naglalakad sa malalayang pasilyo at ang unti-unting tunog ng mga makina sa ospital. Pero may kakaibang nararamdaman si Lani. Ang malamig na simoy ng hangin kahit wala namang bukas na bintana at ang bigat na tila may presensyang nagmamasid. Sa gitna ng katahimikan, biglang nagring ang telepono ng nurse station.
Hindi pangkaraniwan ang tawag na ito dahil bihirang may tumatawag sa oras na iyon. Nang sagutin ni Lani ang telepono, walang nagsasalita sa kabilang linya.
Hello?
Tanging ang mabagal at mabigat na paghinga ang kanyang naririnig. Nang biglang naputol ang tawag, napatayo si Lani. Nagpasya siyang pumunta sa ward ng mga pasyente para tiyakin na ligtas ang lahat. Habang naglalakad siya sa madilim na pasilyo, naririnig niya ang mga yapak ng kanyang sapatos na tumatama sa tiles. Ngunit napansin niya ang kakaibang tunog. Parang may ibang sumasabay sa kanyang mga hakbang. Sa una, binalewala niya ito. Inisip na baka gawa lamang ng pagod. Pero nang makarating siya sa dulo ng pasilyo, natigilan siya. Sa gilid ng kanyang mga mata, nakita niya ang isang siluwetang nakatayo sa isang sulok. Tila isang tao na walang mukha, nakasuot ng puting damit. Hindi gumagalaw ang anino, pero ramdam niya ang tingin nito na bumabaon sa kanyang balat. Si Lani ay dali-daling bumalik sa nurse station. Pinilit kalmahin ang sarili. Nang makarating siya, nadatnan niya si Nurse Mara at Nurse Joel na tila hindi apektado nang naramdaman niya. Pero nang ikwento niya ang nakita, hindi nagulat si Nurse Mara. Ah, Lani, hindi lang ikaw nakakakita sa kanya. May mga nurse na rin dito noon pa ang nagsasabing may nagpapakita kapag nag-overtime sa ward na ito. Hindi makapaniwala si Lani, pero hindi niya alam kung mas mapapakalma siya sa narinig o mas lalong matatakot. Inisip niya na baka imahinasyon lamang ang lahat, dala ng pagod at puyat. Makalipas ang ilang oras, bumalik si Lani sa routine niya, pero hindi pa rin nawawala sa isip niya ang nakita sa pasilyo. Bawat tunog, bawat kaluskos, parang may bantay na hindi niya nakikita. Habang dumadaan ang oras, unti-unti nang naghuhudyat ang alas tres ng madaling araw. Ang oras na tinatawag nilang oras ng mga kaluluwa. Pansamantalang umupo si Lani para magpahinga nang biglang nag-flicker ang ilaw ng nurse station. Sinundan ito ng tunog ng marahang paglangitngit ng pinto. Ang pinto ng bodega malapit sa station ay biglang bumukas kahit walang hangin. Sa loob ng bodega, nakita ni Lani ang anino ng isang tao. Pero ngayon, mas malinaw, isang babaeng nakasuot ng lumang uniforme ng nurse. Nakayuko, tila may binabantayan. Si Lani ay hindi na makagalaw.
Pilit niyang gustong magpatawag ng tulong pero parang biglang nawala ang kanyang lakas. Tumayo lamang siya, nakatingin sa pintuan ng bodega na tila hinihigop siya papunta roon. Habang nagtititigan sila ng anino, may malamig na hangin na dumaan sa kanyang likod. Dinig na dinig niya ang mabagal na yabag ng tila papalapit mula sa kanyang likod. Nagpasya si Lani na huwag nang tumingin pa. Huminga siya ng malalim at tumakbo papalabas ng station. Pero sa kanyang pagtakas, napansin niyang nagbabago ang mga koridor. Parang nagiging mas mahaba, mas madilim. Pakiramdam niya ay hindi na siya nasa ospital, kundi nasa isang lugar na hindi pamilyar. Pagkarating niya sa elevator, pinilit niyang pindutin ang mga buton. Ngunit tila hindi ito gumagana. Napalingon siya muli sa hallway at doon nakita niya ang babaeng nakasuot ng unipormeng puti. Nakatayo na sa dulo, hindi gumagalaw. Ang ilaw sa hallway ay nag-flicker muli at sa bawat patay sindi ng ilaw, ang babae ay palapit ng palapit sa kanya. Walang tunog ng yapak, pero sa bawat pagkurap ng kanyang mga mata, mas malapit ito. Halos hindi na makahinga si Lani. Sa wakas, bumukas ang elevator at mabilis siyang pumasok. Pinindot niya ang ground floor at habang pababa siya, naisip niyang baka napanaginipan lang niya ang lahat. Pero nang sumara ang pinto sa likod ng kanyang isip, naramdaman niya pa rin ang presensya. Parang may malamig na hangin na pumupuno sa loob ng elevator. At bago tuluyang bumaba ang elevator, may narinig siyang marahang bulong. Hindi ka makakatakas. Kinabukasan, si Nurse Lani ay tahimik lamang. Tila wala sa sarili habang nag-aayos ng gamit sa locker room. Hindi siya makatulog ng maayos at hindi na bumalik sa night shift kinabukasan. Sinubukan niyang iwasan ang usapin, ngunit sa bawat paglipas ng oras, mas lalong lumalalim ang takot niya. Nalaman na lamang ng ibang staff na may nangyari kay Lani nang magtanong si Nurse Joel kung bakit siya hindi na pumasok muli sa ospital. Pero may isang kakaibang detalye ang lumabas mula sa ibang nurse. Noon pa lang nagkaroon ng aksidente sa ward na iyon, ilang taon na ang nakalipas. Isang nurse na hindi kailanman nahanap na nawawala pa rin hanggang ngayon.
Mga kaibigan, minsan ang mga lugar na tila ordinaryo, tulad ng ospital, ay may mga kwento ng kababalaghan na hindi natin maipaliwanag. Sa bawat sulok ng gabi, may mga kaluluwang hindi pa natatahimik. Kung ikaw ay isa sa mga nagtatrabaho ng gabi, mag-ingat ka, baka hindi mo alam, may nanonood sa'yo. Kung nagustuhan niyo ang kwentong ito, huwag kalimutan mag-subscribe sa Yanig Horror Stories at i-click ang notification bell para hindi niyo ma-miss ang mga susunod pang kwento ng kilabot. Hanggang sa susunod at lagi kayong <laughs> mag-ingat. Yanig Horror Stories.